Yan, hello guys. Yan, dito na naman tayo sa Business Center, Santa Rosa, Laguna. Ayan, kasama yung ating mga power upline. Yan, dito sila.
Balik mo.
Ayan, bibili sila ng
Tingin rito number yan.
easy packages. Ayan, bibili ng easy packages.
One, two, three.
Negosyo mga products na mga na.
Ganun mo. Hawakan mo dito. Yan. Yan. Para makita. One, two, three. Ito. One, two. One. Taas. One, two, three. Tingin rito. Lapit mo lang yung pera. Lapit mo rito. Yan. One, two, three. Yan.
Great day yon, uh, hataw sa holiday. Today, nag-purchase tayo ng Digiverse package para sa bagong nagtiwala sa team worth one hundred thousand pesos. Yon, uh, congratulations sa buong Falcon Iconic Prime Family sa patuloy na paglaki ng ating grupo sa iba't ibang panig ng mundo. Yon, uh, tip ko sa mga patuloy na nagdududa sa negosyong binabahagi namin sa inyo. Habang kayo patuloy nagdududa, marami na sa mga leaders ko ang patuloy na kumikita at good news niya, may uh, new leaders tayo na magpo-for good within the uh, June. Uh, isa na naman sa O F W ang mapapa-for good natin. Kaya kaysa sa pera mo yung pagdududa mo habang andyan ka sa ibang bansa, grab mo tong opportunity na to kasi ito yung opportunity na pwedeng magpabago sa buhay mo at pwedeng ibigay yung buhay na pinapangarap mo, yung time and financial freedom, nakasama mo yung pamilya mo habang kumikita ka ng pera sa negosyo mo. Again, uh, congratulations sa buong team. Go for V I P account para sa mas mabilis at mas malaking kitaan sa ating negosyo. More power and happy, amazing life!
Guys, happy Easy Business Day. Ay, conduct ng meeting. Sama natin bigyan ng package mga new business partner na bago.
Ganyan na lang.
Yan guys, sa mga ng video natin yan.
Yan siguro bigyan Ha?
P M lang yan, para maging part ka na E C community.
Hindi, i-ano mo, ang gawin mo, i- slanting mo. Yung parang ganito. Pero pa-slanting.
Yan, God bless and P M lang sa inbox ko para at least ma mauna kitang ma-replyan.
Para makuha yung ganda banda.
Yan, God bless and more power.
Ito, banda. Parang ito lang.